Mga lambana, anong ginagawa ninyo rito?
Mini Ave, itago mo to. Hindi maaaring malaman ng iyong reyna na galing sa'yo ang palasong ito.
Bakit ninyo ito ginagawa?
Ito ang aming pasasalamat sa iyong pagtulong sa aming mga diwata, Avisala Eshma. Ibig sabihin ba ay ikaw ay amin ang kakampi?
Wala akong lahing kinakampihan. Ako ay pumapanig lamang sa kung ano ang sa palagay ko ay wasto. At makatarungan. Pumapanig lamang sa kung ano ang sa palagay ko ay wasto. At makatarungan.
Be?
Wala. Ako ay pumapanig lamang sa kung ano ang sa palagay ko ay wasto. At makatarungan.